6 na taon na hindi nagpakita simula noong 2019.
Hindi po.
Buhay pa ba?
Opo. Opo. Kabababa niya po ngayong April 7.
Eh, sandali. Bakit hindi kayo, nakakatanggap ba kayo ng suporta?
Suporta po. Wala po.
Nagko-communicate ba siya sa mga anak?
Wala din po. Binlock niya po kami lahat.
Bakit?
Hindi ko po alam kung anong dahilan niya.
Alam ba natin kung anong agency niya?
OSM po.
Nakausap po namin yung director po ng Marina. As per Director Samuel, ay wala po sa records ng mismo system namin yung asawa niyo daw po. Meaning, matagal na siyang walang transaction sa Marina, expired na since 2014 pa yung Seaman's book. Pinadala nga po namin sa Marina. And based sa records po, hindi na po siya active seafarer kasi wala daw po siyang transaction sa Marina since 2019. And expired na nga po yung Seaman's book niya. And wala rin daw po siyang transaction records na nag-renew siya ng kanyang Seaman's book.
Oh. Ilan po ang anak nila?
Dalawa po, ma'am, attorney.
Ilan taon na po? Ilan taon na po ang mga bata?
Yung isa po 32, 32 po yung panganay, 29 po yung pangalawa.
32 at saka 29.
Bumaba na po nung April 7.
April 7.
Opo.
Anong pangalan ang ginamit? Yun pa rin.
Opo, Romel Saludo po yun po.
Okay. Kailan niyo po siya huling nakausap? So 2019, hindi pa pandemic.
2019 po.
Maayos naman kayo na nag-usap. Hindi naman kayo nag-away. Or meron ng hindi pagkakaintindihan?
Meron na pong hindi pagkakaintindihan.
Nakipaghiwalay ba siya sa'yo?
Basta away ano lang po na mag-asawa. Dahil po nakikipag-chat po kasi siya sa ano, sa girl.
May iba siyang kachat.
Opo, edi siyempre nagagalit naman po ako hanggang sa lumala na.
Nakikipaglandian, in other words. Oo.
Tapos aalis siya, uuwi sa Leyte.
So the whole time ng pandemic ay walang komunikasyon.
Ala po, binlock niya po kami.
Kahit sa mga anak.
Wala din po, attorney.
May mga apo na ba sana kayo?
Meron po, eh namatay po yung apo ko.
Ay, nakikiramay po kami.
Opo.
So hindi man niya nalaman.
Nalaman naman po.
Paano niya nalaman?
Nagkumontak po yung anak ko sa tiyuhin nung kapatid po na mister ko.
Oh, so,
Nagbigay naman po siya ng pang ano ng sa anak ko.
pang-abuloy, parang pangtulong. So ibig sabihin, nakakausap pa siya ng mga kamag-anak niya.
Opo. Opo, umuuwi po siya dun sa nanay niya sa Leyte po.
Kayo, saan ba kayo?
Tandansora po, attorney.
Ah, dito, Maynila kayo.
Opo.
Oo, walang komunikasyon.
Wala po.
So, na-establish natin na buhay. Yun muna.
Buhay po.
Ha? Buhay. Okay. Pero hindi nakikipag-usap dito sa side ninyo, kahit sa mga anak.
Opo.
Okay.
Wala po.
Pero nakikipag-usap Sa mga kamag-anak niya.
Opo, umuuwi po siya dun.
Okay. May kapatid po ba siya na nandito sa Maynila?
Nasa Leyte po.
Nasa Leyte lahat. May komunikasyon naman kayo sa mga kapatid niya?
Oo. May last po nung tumawag po sa akin nung last year po nung February po.
Mm. Last year pa.
Oo, opo.
Oh.
Tumawag po kasi napunta po ako sa OSM na ano, nagpa-email po ako dun sa barko sa asawa ko kasi po andun po siya sa barko nun.
Mm. Mm. Okay. So nakausap niyo pa sino?
Oo, tapos nag-message po ako, tapos nilagay ko po yung telephone number ko.
Mm.
After nag-email po yung pinaka-crewing manager niya, binigay po ng welfare.
Mm.
Di after 3 days po, may tumawag po sa akin, yung kapatid niyang lalaki, yung teacher po, oo.
Mm. Mm. Kapatid niya, mas matanda sa kanya o mas bata?
Mas bata po sa kanya.
Okay. Ano naman po ang sabi?
Nagagalit po sa akin, ba't daw hinahanap ko pa daw po yung kapatid niya.
Okay. Eh bakit po hindi dapat hanapin daw?
Eh, ayaw na daw po sa amin.
Kung ayaw na, ayaw na.
Opo, yun lang naman po yung hinihintay ko eh.
Oo.
Basta lang po mag-meet po kami.
Diba? Respeto lang, no?
Respeto lang po, attorney.
Para magkaroon na kayo ng sariling buhay.
Para maano rin po yung mga anak ko, yung ma-peace mind ba, yung alam nilang, ay si Papa okay naman na pala, ganito.
Mm. Mm.
Mm.
Nakakalungkot lang na umabot ng 6 na taon na hindi man lang nagparamdam.
Hindi.
Kahit papaano, kadugo niya yung mga anak niya. Eh, unless merong napakalaking kaguluhan na hindi pagkakaintindihan.
Opo.
Kumusta naman po ang relasyon niyo sa mga kapatid niya? Magulang niya, buhay pa ba?
Opo, buhay pa po.
Nakakausap niyo ba?
Hindi ko po nakakausap.
Kahit noon?
No, ano, nung last po, 2018 po.
2018 pa.
Oo. Kasi nagbakasyon po kami doon.
Meron bang hindi nagbakasyon pa kayo doon.
Opo.
Maayos naman ang pakikitungo sa inyo.
Mm. Opo. Tapos nung 2019 na umuwi na kami dito sa Manila, ayun na, nagbago na po siya.
Mm-mm. Noon namang nagpapadala siya ng pera, maayos naman ninyong may naitatabi naman kayo, nakapagpagawa ng bahay.
Opo. Opo.
May iba ba siya? May reklamo ba siya sa'yo?
Wala na po kasi ano po, yung siyempre pag po nagpapadala-padala tapos nauubos yung padala niya pagdating, siyempre nag-aaral pa po yung mga anak ko noon.
Mm. Mm. Ang nagiging punot dulo kasi ng hindi pagkakaintindihan ay pera.
Opo.
Pero tulad ng sinabi ko, wala namang hindi naayos sa mabuting pakikipag-usap.
Opo. Mm.
Diba? May trabaho po ba kayo?
Housewife po.
Eh sino po ang nagpapadala pa rin ng sustento?
Andito.
Hindi na.
Yung anak ko po.
Yung mga anak niyo na ang nagtutustos ng mga pangangailangan ninyo.
Oo. Opo.
Nakatapos naman itong mga anak ninyo lahat.
Nakagraduate naman po.
Nakagraduate.
Mm.
Yan.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ito po bang kanyang barko, Ano to? Cruise ship? Cargo?
Tanker po.
Tanker.
Opo.
Okay. Kasi pag ganyan kasi siya, every 9 months dapat umuwi.
Opo.
At best mag extend ng 2 months, so 11 months. Pero hindi pwede na yung tuloy-tuloy na dalawa. Hindi yan katulad ng mga OFW. Eh pag bumalik po at makausap ninyo, handa kayong tanggapin siya? Kahit na alam nyo na nagkasala siya o nagkaroon siya ng iba?
Opo, tatanggapin naman po.
Manawagan po kayo sa kanya.
Pa, Romel, nasan ka ba? Ba't di ka nagpapakita sa amin ng mga anak mo? Ang tagal-tagal na tiniis ko na ano, baka kako bumalik ka pa kaya hindi ako nagrereklamo. Ngayon nalaman kong dumating ka kaya eto na, hinahanap kita dito kay Sir Raffy Tulfo. Sana naman tawagan mo naman kami, balitaan mo naman kami kung maayos ba yung pamilya mong iniwan dito. Makipag-usap ka naman sa amin at magpakita ka.
Mr. Romel Saludo Quino, na kung kayo po ay nakikinig, no, yung inyo pong misis na si Ma'am Imelda Quino ay nandito po sa tanggapan namin. Open po, no, yung tanggapan po namin para makausap din po ninyo si Mrs., marinig din po namin yung panig po ninyo. Kausapin niyo lang po ng maayos.
Oo.
Opo.
Mm-mm. Hindi yung maglalaho ka na lang ng parang bula sa buhay ng pamilya mo.
Salamat po at magandang hapon po, Ma'am Imelda.
Thank you po, attorney.
Okay.
Thank you,
Salamat po.
Thank you, Ma'am Imelda.
ma'am.